Bukang Liwayway sa Umawas, Borongan, isang maliit na bayan sa Samar. Ang hangin ay malamig, at ang mga tao ay unti-unting nagigising sa isang bagong umaga. Ang pook ng bayan ay tahimik, subalit may masamang diwa na bumabalot sa hangin. Si Maria, isang dilag na misteryoso na may kakaibang ganda, ay naglalakad sa kalsada. Siya ang pangunahing karakter sa ating kwento. Magandang umaga sa inyong lahat. Nakangiting sambit ni Maria. Ngunit sa kabilang banda ng bayan, may naglakbay na maitim at nakakatakot na nilalang. Ang kanyang pangalan ay Rigor, isang aswang na nilalang na kinakatakutan ng lahat dahil sa kanyang kasamaan. Naglakad siya ng may layuning masamang hangarin. Mga tanga, magising kayo sa takot. Ha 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 ha. Papaslangin ko kayo at kakainin ang inyong mga laman loob. Nasaan ang mga bata? Ang paborito kong hapunan. Sigaw ni Rigor sa mga taga-baryo. Anak, kumusta ka na? Naririnig ko ang tawa ng masamang aswang. Ingat ka, huwag kang mag-alala, inay. Gagawan ko ng paraan at pag-iispan kung papaano ko wawakasan ang kasamaan ng aswang na iyon. Habang naglalakad si Juan patungo sa kalsada, biglang nagtagpo ang landas niya at ni Maria. Mapansing kinuha ng kanyang mga mata dahil sa aking kagandahan ni Maria.
Wow, maaring magtanong, ano ang iyong pangalan, napakagandang dilag? Tanong ni Juan kay Maria. Ako si Maria. At ikaw, Ginoo, ano iyong pangalan? Ako si Juan. Maria, ano ba ang iyong ginawa rito? Mukhang hindi ka taga rito, ngayon lang kita nakita. Nabalitaan kung meron naghahasik ng kasamaan dito sa inyor baryo, hindi ko gusto ang masamang aswang na nambibiktima ng walang kalaban lab. Kailangan ko siyang pigilan. Samantalang nag-uusap sina Juan at Maria, biglang dumating si Rigor ang may banggans na aswang na puno ng kasamaan. Ano itong kalokohang ito? Maria, paano mo naisip ang makialam sa akin? Magkatulad tayo, parehas tayong aswang. Tanong kay Maria, hindi tayo magkatulad, hindi ako pumaslang ng taong walang kalaban-laban at hindi ko ako katulad na kumakain ng laman ng loob ng mga tao. Naparito ako para pigilan ka. Hindi kita hahayaang manakit ng mga inosenteng tao dito sa Umawas Borongan. At doon na nagsimula ang nakakatakot na laban sa pagitan ni Maria at ni Rigor. Isang laban na hinding-hindi malilimutan ng mga taga-baryo Umawas Borongan. Isang madugong laban ang sumiklab sa gitna ng kalsada. Ang ganda ng mga ipinakita na lakas ni Maria laban-laban kay Rigor, ngunit parang baliwala lang ito kay Rigor. Hindi kita papayagan na gawin ang mga nais mo sa mga tao dito sa baryo. Sigaw ni Maria kay Rigor. Sinubukan ni Maria at ginawa lahat para saktan si Rigor, ngunit binabaliwala lamang ito ni Rigor. Napagtanto niya na ang kanyang mga kapangyarihan ay hindi sapat para magapi si Rigor. Hindi ko kaya. Kailangan ko ng tulong. Habang hirap na hirap na si Maria. Maria, huwag kang bibitaw. Nandito ako para tulungan ka. Sigaw ni Juan kay Maria. Si Juan ay sumali sa laban upang tulungan si Maria. Sumigaw ng kakaibang sigaw si Juan, at biglang nag-iba ang ihip ng hangin.
Si Maria ay nakaramdam ng pambihirang lakas na biglang dumapo sa kanyang katawan pagkatapos magbigkas ni Rigor na isang salitang Latin. Salamat, Juan, iyong ibinigay na kapangyarihan ang ay nagtulungan upang labanan si Rigor. Ibinato ni Juan ng sagradong tubig si Rigor habang nagagamit ni Maria ang kanyang mga kapangyarihan. Itatayo ko ang buhay ko, mapuksa lamang kita. Isang malakas na kidlat ang biglang sumiklab sa langit. Ipinatong ito ni Maria sa kanyang kamay at inihagis kay Rigor. At doon si Rigor ay naghina at naubusan na lakas. Isang huling pagkakataon ang ibibigay ko sa'yo, umalis ka na at huwag nang bumalik pa. Babalik ako, Maria. Ang labang ito ay hindi pa tapos at sa aking pagbabalik ay papaslangin ko kayong dalawa. Si Rigor ay tuluyan ng umalis ngunit may pangakong muling babalik para sa muling laban. Salamat sa tulong, Maria, at malasakit mo sa mga tao sa baryong ito. Salamat din sa'yo, Juan, kung hindi dahil sa'yo hindi ko magagawang gapiin si Rigor. Ngunit kailangan ko na ring umalis. Marami pang aswang na dapat kong labanan sa iba't ibang lugar. Paalam, Maria, huwag kang bibitaw sa iyong misyon. Kung may pagkakataon, pumasyal dito sa aming baryo at kung kailangan mo ng tulong narito ako para sa'yo. Pagkatapos ng madugong laban, bumalik sa katahimikan ang bayan ng Umawas Borrongan. Si Maria ay nagpatuloy sa kanyang misyon, at si Juan ay nagtagumpay sa pakikipaglaban kay Rigor sa muling pagbalik nito sa baryo. Ang hangin ay bumalik sa kanyang mapayapang daloy, at ang mga tao ay nananatiling mapayapa at ligtas sa panganib. Ngunit alam nilang ang mundo ng mga aswang ay puno pa rin ng mga lihim at mga laban na dapat harapin.